Ayan, ito na mga kalasada. Maghihintay na tayo ng crack egg. Pagsapit ng ano nga? 7:54. Pagsapit ng 7:54, pukpukan na mga kalsada! Kaya abang-abang na tayo ngayon.
Ano magsalita? Pwede ka naman.
Natitense na ang kasama ko dito.
Huwag na magsalita.
Huwag na daw <laughs> magsalita.
Dito!
Seryoso na. Magpa-pop up na lang yan dyan eh. I-open na lang natin. Di ba nagpa-pop up?
Eh, di ba yung sa'yo, nakaintay ka dyan, hindi
Mukha mo, dito ako nakahintay oh, sa may ano.
Hindi ko rin wala ka
Sige na. Hindi. Maniniwala tayo sa nakakuha na. Putik, dalawang cellphone pa naman ang hawak ko.
<laughs> Akin na nga itong black!
Uy, 53 na! 53 na mga kalasada. Kasi open tong lakig. Tapos, pag open natin, dapat nakaabang pala dito mga kalasada. Tapos pag open natin, magpa-pop up. Boom! 500! <laughs>
Ayun yung naka-record eh. Bakit? Anong pagkakaiba ng blue? Baka kasi hindi ko makuha. Yan kasi may 100 pwedeng madagdagan. Ito, kung hindi ko makuha 200, wala naman tong mulas. Ah! Anong kulit? Lala, ako yung kanan. Putik naman yan.
Siguraduhin mo yun, ha?
Hindi ko na lang parehas. Yan lang naman yun.
Eh, ito yung naka-record. Tapos ito yung...
Bahala kayo dyan! Huwag ka na maingay! 54 na!
Ay! Ay! Ay!
Segundo na lang. Huwag ka na kasi magsalita!
Segundo na. Ay! Segundo na. Ay! Nako!
Wala dyan, wala ka na.
1, 2, 1, 2.
Ba't kasi sila pencil?
Ito na. Ano pag 59? Open na natin.
Di ba yan, oh?
Pag 59 yan.
Oo, click mo lang.
Yan, pag 59 na mga kalasada. Pukpukan na mga kalasada.
Huwag ka na madaldal, dalawa kamay na i-ready mo.
Uy, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 50, 1, 2, 3, 54, 55, 56, 57, 8.
Seven!
What? Woo, woo, woo. Ang tagal mag-open. Claim reward, claim, claim. Claim.
Claim, claim, claim.
Ba't napunta dito?
Uy, ba't gano'n? Ang gulo.
Eh, putik na.
Ba't gano'n ang pangit?
Nagbal.
Ba't wala? Ang daya!
Ay, yung claim, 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 claim. 70 lang! Bakit wala? Ay, 70 lang binigay. Yun, 70 lang. Sa akin, 80.
80 oh. Bakit ganun sa 200 wala madaya? Dati nag-pop up lang, di ba?
Wala mga kalasada. Hindi tayo pinalad. Napaghandaan tayo ni Lazada. <laughs>